Ayan, kain tayo guys. Mushroom soup with egg. Nalamig na ang sabaw. Hindi ko na mahintay si Chard. Magtitinapay lang sana ako guys. Ang problema, nagugutom ako. Nanginginig yung aking kamay. Kain ka dyan ah.
Ano na pala, tanggal na rin pala yung yelo.
Lasang-lasa siya mushroom. Tama na. Yummy. Hindi ko siya mauubos. Maghugas ka maigi anak. Magsabon ka ng kamay mo.
Ano, wala yung ano.
Alin?
Um,
Kanina naman daw, nasa lapag na naman daw yung host.
Ha?
Nasa lapag na naman daw.
Ha?
Mm.
Kaya nga eh.
Kumain ka na, nalamig na tong ano, magsabon ka maigi. Hindi na kita naantay na. Nakakatog na ito, ano ko eh. Kalamnan ko. Wala, pero tubig. Ayoko na. Ayoko na, ayoko na.
Ano na yung ano?
Hindi ko kayang ubusin, guys.
Alin?
Ito. Uubusin ko sana eh. Kaso hindi kaya. Kain ka na na. Uy, kain ka na muna, babay sot.
Kumain ako.
Ano mo na yan, tapos bigay mo na kay Liza. Kumain ka na? Eh, ito ulam mo.
Magsasaing. Magsasaing ulit ako.
Ay, kuha ka na. Tapos ito, kuha ka dito, oh. Uh, dami naman ito. Mm-hmm. Tapos paksiw na galunggong, kumuha ka din. Hmm, bigay mo na sa kanya yan. Salim na yun sa inyo. Tapos ito, lagyan mo ng paksiw na galunggong, yung mga kalas dyan. Tapos tirahan mo na lang si Liza. Alisin mo na to. Bukas ko to ng umaga. Kain ka. Ito anak, mal malaki yung, maliit yung ano. Maliit yung kutsara. Nahuli si Chard kumain. Ayun o, nahuli kumain. Oh.
Nahilo ko na ko.
Hmm.
Nahilo. Pareho naman pala tayo ng mukha eh. Yung ensimada oh. Ang taba. Ang taba oh.
Hmm.
Pero yung hugis talaga ng mukha mo sa tatay mo, no? Na, patulis ang akin na, no?
Hmm.
Patulis ang mukha ko eh. Gawa ng pabilog. Hmm. Di ba guys, magkamukha na ba kami magnanay? Pabilog siya, patulis ang akin. Wala na tayong picture ng tatay mo, ano? Pamanian. Oo. Nagpapawisan ako. Masarap siya pag mainit, pag hindi na siya mainit. Daming mushroom na.
Hmm.
Ang daming mushroom.
Nilagay ko yun eh.
Ah, nalaglagay ka bang bukod? Ah. Dapat di mo na nilagay yung pag tayo nag-carbonara. Lalagyan natin sa carbonara.
Hmm.
Meron pa doon. Wala na?
Isang pack lang yan.
Sayang. Sa carbonara sana. Malapit na, malapit na birthday mo. <laughs> Nabuwing. Paano magpagupit ka na? Ang haba na ng buhok mo. Hmm. Nasinibot ang mata. Ayan guys, thank you for watching. Ingat ka lagi, may pampos lang ako. Wala na kasi akong pampos. Mm-mm. Hindi kami nagsabay kumain, hindi ko na siya naantay. Gutom na ako eh. Nanginginig na yung kamay ko. Sabi ko nga magtitinapay lang ako, hindi kaya. Iinom ng gamot, di pwedeng di kakain. So, thank you guys. God bless. Love you all. Mm-hmm. Bye-bye na na. Oh, bye-bye ka na. Bye-bye. <laughs>